Daddy, wag ako. Oh, wag ako. Kasi kung may alam ka tungkol sa akin, mas marami akong alam tungkol sa'yo. Kung gusto mo lang magbulat-latan tayo dito.
Gulat na gulat ang talent manager at vlogger na si Ogie Diaz nang sa isang F B post ay pinagmumura siya ng ama ng dati niyang alaga na si Liza Soberano na si Mister John C. Soberano. Bukod dito ay nagbanta rin ito na magla-live at may isisiwalat umano tungkol sa mga nalalaman niya kay Ogie Diaz na tila ba ay nagbabanta ito. Panoorin ang buong detalye. Nitong December six ng gabi ay tinalakay ni na Ogie Diaz sa kanilang YouTube channel ang ginawang pagmumura sa kanila ni na Cristy Fermin ng ama ni Liza Soberano na si John. Nakasaad sa F B post nito na burado na ngayon. Cristy Fermin, P I mo at P I niyong lahat ng nakikialam sa may buhay ng buhay. Lalo na ikaw, O G, mabait pa anak ko, ganyan magsalita. Bukas may live akong gagawin or sasabihin about you. You all woke up the beast. Ang ipinagtataka umano ni Ogie ay kung saan nanggagaling ang puot ng ama ni Liza. Gayong patuloy pa rin naman siyang nakasuporta kay Liza kahit hindi na siya ang manager nito. Katunayan ay all out sila sa pagpopromote ng pelikula ni Liza na Lisa Frankenstein na hindi man lang ipinagpasalamat ng ama ni Liza sa kanila ni minsan. Ipinakita pa ni Ogie ang ilan sa mga deleted F B post ng ama ni Liza na tila ay lasing o nakainom umano base sa tono ng mga pahayag nito. They're too F much. Bakit hindi na lang kayong dalawa ang magtirahan? I-add nyo followers nyo, di ba mas bongga? Para may makain kayo. Don't forget, malapit na Christmas. O G D, bumalik ka na lang ng pagtinda ng turon. Para yung bunganga mo hindi putak ng putak about other people's business. Ang isigaw mo na lang is turon, lumpia. Diba dyan ka rin nag-umpisa? Buwelta ni Ogie, bakit naman ganon, Daddy? Di ba walang-wala rin naman kayo nung araw? Si Liza lang talaga ang nagtaguyod sa inyo. Ikakwento ko pa ba kung ano yung mga sinapit ni Liza noong araw? Kung ano yung journey ng hardships ni Liza para lang maabot yung pangarap niya? Eh ikaw tong puro kareklamo nung araw. Kung sinunod ka namin, palagay mo may mangyayaring maganda sa anak mo? Dagdag pa ni Ogie, Daddy, wag ako. Kasi kung may alam ka tungkol sa akin, mas marami akong alam tungkol sa'yo. Kung gusto mo lang na magbulat-latan tayo dito.
Payo naman ni Ogie kay John, hindi maganda yung mga pinagsasabi nito sa F B at malamang ay maging si Liza na anak niya ay naiirita sa pinagagagawa ng sariling ama. Kung may sama daw ito ng loob ay sana sabihin na lang ng personal para makahingi si Ogie ng sorry sa kanya at makapagpaliwanag. Sa ngayon ay nagdadalamhati pa ang mundo ng showbiz sa paghihiwalay ng Kathniel at ipinagtataka nila ay bakit umano sinisingitan ito ng ama ni Liza ng mga pagmumura, gayong wala namang balita tungkol sa anak niyang si Liza. Ang tanong ngayon ng netizens, saan nanggagaling ang puot ng ama ni Liza Soberano kina Cristy Fermin at Ogie Diaz, gayong wala namang balita ngayon tungkol sa anak niyang si Liza? Kung kayo ang ama ni Liza Soberano, magiging happy ba kayo sa tinatakbo ng career ngayon ni Liza na wala na ito sa poder ni Ogie Diaz? Share your thoughts below.